So what is up and good day mga kaibigan, no? May mga mangilang-ngilang mekaniko na kapag ka nasira kaagad yung valve seal na binili nila or kinabit nila dun sa isang motor, eh ang gagawin nila, isisisi nila dun sa brand ng valve seal o kaya naman sasabihin nila na peke daw o replacement yung valve seal na nabili nung customer. Kaya ang sisisihin nila yung valve seal pag nasira kaagad. Pero alam nyo ba mga kaibigan, pagka mabilis po na nasisira yung valve seal na kinakabit nyo, maaaring yung valve na po yung may problema. Ang valve po kasi meron niyang mga sukat, no? Sinusukat yung ano niyan, yung valve stem number 1, valve stem number 2, at valve stem number 3, no? Ito po yung mga position ng valve. Tong sa number 1, ito po yung nasa upper part ng valve stem. Ito naman, nasa middle part ng valve stem. Ito naman ay yung lower part ng valve stem. Ayan pong mga yan mga kaibigan, dapat pagka sinukat po yung tatlong yan, pare-parehas po yung sukat niyan. At dapat po pag sinukat po yung VS1, VS2, VS3 or valve stem 1, valve stem 2, valve stem 3 ay parehas po sa valve guide diameter or yung dun sa yung sukat nung loob ng inyong mga valve guide or yung pinagsusuksukan ng inyong mga valve. Oo, ng inyong mga valve. Kasi mga kaibigan, pagka ang valve stem nyo, halimbawa, ito ay mas maliit or napudpud na or hindi pantay-pantay yung sukat niyan, ang mangyayari, tong valve ninyo mas magiging magalaw yan dun sa loob ng inyong mga valve guide, no? Tapos pagka sobrang vibrate ng valve ninyo dun sa loob ng inyong valve guide, ang mangyayari po mga kaibigan, ang sisirain po nun ay yung valve seal na nakalagay dito sa ibabaw ng inyong valve guide, no? So dapat po mga kaibigan, pag sinukat nyo yung mga valves, bago nyo ibalik yung valve na tinanggal nyo dun sa isang cylinder head, kailangan sukatin nyo muna yung kanyang valve stem diameter mula dun sa pinakataas, sa gitna, at sa ibaba. At dapat po lahat yan ay equal. Tapos yung magiging equal po niyan dapat equal din sa valve guide diameter, no? Matuto po tayong magsukat mga kaibigan. So ngayon bibigyan ko po kayo ng halimbawa. So halimbawa na lang mga kaibigan, tong valve seal, ay tong valve na to, no? Kung titignan nyo siya, parang medyo okay pa naman siya, no? Hindi pa naman siya ganong kapudpod, hindi pa ganong katulis yung kanyang mga gilid, kaya okay pa, 'di ba? Pwede nyo pa, kung iisipin natin, baka pwede pang ibalik to dun sa cylinder head or dun sa motor. Kaso nga lang mga kaibigan, kung susukatin mo siya, pasensya na kayo dito sa vernier caliper ko. Hindi ko kasi mahanap yung magandang klaseng vernier caliper, kaya ito lagi yung nagagamit ko. Kung kailan kailangan, hindi ko mahanap. Pero ayun na nga, medyo accurate din naman to kahit papaano, no?
Ayun, subukan natin. So dito sa diagram, dapat susukatin nyo muna yung upper part ng valve stem. Sunod yung middle part, sunod yung lower part, no? Dapat yan tatlong yan, upper, middle, and lower, ay magkakaparehas dapat yan ng sukat, no? So eto, subukan natin tong valve na to. Susubukan natin. Una, magsimula tayo sa upper part. Sa upper part, ang kanyang sukat ay 5.35 millimeters. 5.35 millimeters dun sa ibabaw. Sa gitna naman. Dito naman sa gitna, ewan ko kung kita dito, 5.4 millimeter. Sunod naman dito sa pinaka lower part, 5.4 millimeter din. So, yung kanyang pinakataas or upper part, 5.35 millimeters. Dito naman sa middle part, 5.4 millimeter. Dito naman, 5.4 millimeter din. So, mas malaki tong kanyang lower and middle part kaysa dito sa kanyang upper part. Ibig sabihin po nun mga kaibigan, tong upper part or tong VS1 ay pudpud na. Tapos dito naman, okay pa, okay pa. Sa middle and lower part ay okay pa. Dito yon, middle and lower part okay pa, pero yung upper part niya ay pudpud na. So pag pudpud na po yung isa sa mga part ng ating valve, ang mangyayari po niyan, magiging malikot po yung ating valve dun sa loob ng ating valve guide. Pag malikot na po yung valve dun sa loob ng ating valve guide, ang mangyayari po niyan, ang sisirain po niyan ay yung ating mga valve seal, no? Kaya po mabilis na da-damage yung valve seal natin kasi po ito, tong valve stem natin ay hindi na pantay at naglilikot na siya dun sa loob ng ating valve guide. Pag malikot na yan sa ating valve guide, mabilis pong nasisira yung ating mga valve seal. So, ang problema po kasi sa atin ay pagka mabilis na pupud, ang problema po kasi sa mga sistema natin ngayon dito sa Pilipinas, no? Ang problema po kasi dun sa ibang mga mekaniko, hindi ko naman po nila lahat, no? Pero yung iba po kasi sa kanila, pag mabilis nasisira yung isang pyesa, eh isinisisi nila dun sa part na binili ng may-ari.
So pag mabilis nasisira yung valve seal, isinisisi nila doon sa valve seal, eh wala namang ginagawa sa kanila yung valve seal. Sasabihin nila, ang bilis nasira ng valve seal kasi replacement, local, o pangit yung brand na nabili na valve seal. Pero sa totoo lang, hindi sila nagsukat. Pero sa totoo lang, ang totoong dahilan kung bakit mabilis nasira yung isang pyesa na ikinabit nila, eh dahil hindi sila nagsusukat. O kaya naman, hindi nila ina-analyze ng husto o pinag-aaralan ng husto yung pyesa ng motor bago nila isalpak uli. 'Di ba? Isipin nyo. Kasi meron nang naging gantong ano eh. Meron nang nangyari na ganto. So, yung may-ari ng motor, eh, nakakailang pakabit na siya, ilang papalit na siya nung kanyang valve seal. Pero palaging nasisira yung valve seal, nag-uusok na naman yung motor. So, ang ginawa, pinalitan na naman ng valve seal, tapos nasira kaagad yung valve seal, no? Pero sa tuwing papalitan ng valve seal yung motor, nawawala yung usok. Ibig sabihin nun, valve seal talaga ang problema. Pero ang naging misteryo doon, eh bakit palaging nasisira yung valve seal? Tapos nung sinukat yung kanyang valve stem, una dito sa taas, sunod dito sa gitna, sunod dito sa lower part, hindi na siya pantay. Yung itaas, eh mas pudpud na kaysa dito, no? Or kahit alin dyan sa mga yan, yung mapudpod, magiging malikot na po yan dun sa loob ng ating valve guide at masisira po nun sisirain po nun yung ating mga valve seal, no? So, ganun po yan mga kaibigan, no? Kung sakasakali po na yung mga valve seal ninyo ay mabilis nang masira or nasisira kaagad, eh maaari po na yung valve ninyo or yung valvula ninyo eh maaaring pudpud na, worn out na, kailangan na rin palitan. O kaya naman maaari rin na yung valve guide nyo ay may problema na rin, no? Kaya nga mas mabuti po mga kaibigan kung magsusukat muna tayo bago natin ibalik yung mga pyesa na tinanggal natin, okay? So yun lang po mga kaibigan, maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa maiklang video ko na to. Maraming salamat po sa panonood. Paalam.